Ngayong mainit ang panahon, masarap talagang kumain ng halo-halo. Pero para hindi raw ito maging boring, abay nagsulputan na ang iba't ibang bersyon nito. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Mga kapatid, isa sa mga crowd favorite ng mga Pinoy ang halo-halo. Kaso, alam nyo ba na meron palang iba't ibang version nito?
Dito sa Holy Spirit, Quezon City, nilagyan ng kaunting twist ang classic Pinoy dessert na halo-halo. Dahil imbes na plain na simpleng yelo, flavor ng shaved ice na sinaserve nila. Terno raw ito sa ice cream topping na vanilla o keso, pati ang sinkers na saging, jelly at iba pa. Melon, avocado, mango, hanggang sa bestseller nilang ube, maraming flavor options na mapagpipilian. At say pa ng isang customer, approved ang lasa at worth the wait ang pila.
Masarap po siya. Ito po, order po kami ulit. Punta na po kayo.
Kwento ng pamilyang nasa likod ng patok na negosyo, nagsimula sila sa pagbebenta ng ice candy sa Samar hanggang sa dinala ang timpla nito sa binebenta ngayon na halo-halo.
Nag-originate po ito sa Allen, Northern Samar po. Yung ordinaryong halo-halo natin, sinishave siya na pure ice lang na walang lasa. Pero ang en grande po talaga, yung ice pa lang niya, sulit na. Milky siya and creamy po yung ice na ginagamit po namin.
Sa price range na 100 pesos pataas, sulit daw ang dessert na ito. Meron din silang ice candy para sa may gustong tumikim. Masubukan nga.
Ito nga yung avocado halo-halo nila. And kung ito, creamy version siya ng yelo na may flavor na and kinakat siya into cubes. Oh, very refreshing. Lasang-lasa yung pagka-avocado dun sa yelo. Para siyang shaved ice, pero smoother siya. Hindi siya yung parang bato-bato kapag yung binibili natin madalas na shaved ice sa mais con yelo, o kaya mas madali siyang matunaw sa bibig. Kaya masarap. Masarap siya. Andito din yung classic na sinkers ng halo-halo. May mais, may saging, meron yung mga jelly. Sarap.
Pero hindi lang yan, may bagong flavors din daw sila para sa gustong mag-explore. At abang-abang din dahil magkakaroon na rin daw sila ng branch sa Cubao.
Tapos meron kaming bagong mga flavor. Chili, carrot, leche flan flavor ng ice, yung mga mahirap gawin. Meron po kami, meron na po nun. Durian ice.
Ngayong damang-dama na natin ang init ng panahon, paalala po na laging uminom ng tubig o kaya naman ay magpalamig sa pamamagitan ng halo-halo. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.